Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid ko sa pananampalataya. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. Ngayong araw nito, patuloy po tayong sasagot sa inyong mga katanungan. Itong tanong nito ay galing po kay Elena Villa, na kung saan gusto niyang alamin ang patungkol sa purgatorio. At sa isa pang nagtatanong, yun daw Sheol ay yun din ba ang purgatorio? Alam niyo po, sa ganitong pagkakataon, dahil yung salitang purgatorio wala pong nakasulat sa banal na kasulatan, yung salitang purgatorio. Ito po ay ating natuklasan, ito po ay doktrina ng mga Katoliko. Kaya kung gusto po niyong malaman, basahin po natin ang kanilang doktrina patungkol sa purgatorio. Ito po, purgatorio. Sa doktrinang Katoliko, isang lugar o estado ng pagdurusa na tinitirhan ng mga kaluluwa ng mga makasalanan na nag-aalis ng kanilang mga kasalanan bago pumunta sa langit. Lahat ng kanyang mga kasalanan ay pinatawad at hindi na niya kailangang pumunta sa purgatorio. So itong doktrina ng Katoliko patungkol po sa purgatorio, no po, ay lugar din po ito ng pagdurusa na kung saan maaaring ipinapanalangin nila para maligtas yung kanilang kaluluwang makasalanan. Sa banal na kasulatan, kung ating ibabase at hahanapin at titingnan natin, ang pagdurusa po doon ay Hades. Ibig sabihin, wala nang kapatawaran ang mapunta doon sa Hades ng pagdurusa. Pero kung dito natin aalamin sa doktrina ng Katoliko, ay meron pang pag-asa na makaahon doon sa pagdurusa. Kung papansinin po ninyo, no, yung pagdurusa na sinasabi dito, yung ay tirahan daw ng mga kaluluwa na makasalanan. Ngayon, para maipanalangin at sila'y makaalis doon sa lugar ng purgatorio, yun po ang ginagawa nila, ipapanalangin para hindi manatili doon sa purgatorio. Kasi daw, para malinis yung kanilang kasalanan at bago daw pumunta ng langit, napatawad daw doon sa purgatorio. So walang ganyang doktrina ang ating Panginoong Hesus. Ang doktrina po ng ating Panginoong Kristo patungkol sa pagdurusa ay Hades, hindi po purgatorio. At pag napunta yung kaluluwa doon sa Hades, diretso na yun ng impyerno. Kaya't halika't alamin natin sa kasulatan. Basahin natin yung talinghaga ng ating Panginoong Hesus patungkol doon sa lalaking mayaman at doon sa lalaking pulubi na ang pangalan ay Lazaro. Basahin natin dito sa Lucas 16:22.
At nangyari, namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan, ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. Siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Subalit sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay, at si Lazaro naman ay ang masamang bagay. Subalit, ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa. Bukod dito, may isang malaking banging inilagay sa pagitan natin upang ang mga nagnanais tumawid buhat dito patungo sa inyo ay hindi maaari at wala ring makakatawid mula riyan patungo sa amin. At sinabi niya, Kung gayoy, ipinapakiusap ko sa iyo, Ama, na isugo mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki upang magpatotoo sa kanila nang hindi rin sila mapunta sa dakong ito ng pagdurusa. So malinaw po dito sa ating binasa, meron pong dakong pagdurusa. Yun po ang tinatawag na Hades kung babalikan po natin yung 23. At mula sa Hades ng kanyang pinagdurusahan. So yung lalaking mayaman ay napunta sa Hades ng pagdurusa. Kung ating uunawain itong purgatorio, dahil ito'y doktrina ng mga Katoliko, ay mayroong tinatawag na hindi sa aral ng ating Panginoong Jesucristo. Malinaw po dito na aral, ibig sabihin doktrina ng Katoliko, aral at turo ng mga Katoliko yan, yung salitang purgatorio, na ito raw ay isang lugar o estado ng pagdurusa. Meaning, yung salitang pagdurusa, kung binasa natin sa kasulatan, Hades, pagdurusa. Dito sa kanilang pangunawa sa purgatorio, tirahan ng mga kaluluwa ng mga makasalanan. So nalalapit din yung Hades at purgatorio, lugar talaga yun ng mga kaluluwang makasalanan. Pero sa kanilang unawa, para ang tao ay magkaroon ng pag-asa, ang sabi dito, pupunta muna ng purgatorio yung mga kaluluwang makasalanan para mag-alis ng kanilang kasalanan bago pumunta ng langit. Hindi po ganun. Ano ho? Ang sinasabi ng kasulatan ay ang mga napunta ng pagdurusa katulad nung nangyari kay Katulad ng nangyari doon sa lalaking mayaman, wala nang chance na makapunta doon sa kabilang parte kana Abraham. Amen? So, ibig sabihin, ano ba yung lugar nila Abraham? Lugar ng kaaliwan. Kung pupuntahan natin yung 25, ano po, puntahan natin yung verse 25 ng Lucas. Lucas 16:25, basahin po natin. Datapwat, sinabi ni Abraham, "Anak, alalahanin mo, ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay, at si Lazaro sa gayong ding paraan ay masasamang bagay. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rini at ikaw ay nasa kahirapan." So may dalawang lugar, doon sa lugar ng mga patay, may kaaliwan at may kahirapan. So ibig sabihin, yung napunta doon sa kahirapan o pagdurusa, tinatawag na HADES, wala nang pag-asa. Pero sa kanilang doktrina, ano po, binibigyan kayo ng pag-asa. Ibig sabihin, pwede pang ipanalangin yung mga taong napunta ng purgatorio. Yan po ay isang kasinungalingan. Kasi po ang sinasabi ni Apostol Pedro ay ganito. Puntahan natin. Sa ikalawang Pedro chapter 2 verse 3. Dahil sa kasakiman nila, lilinlangin nila kayo sa pamagitan ng matatamis na salita para kwartahan kayo. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at malapit na silang lipulin. Tuloy po natin sa verse 4. Kahit nga ang mga anghel ay hindi kinaawaan ng Diyos nang nagkasala sila, sa halip itinapon sila sa malalim at madilim na hukay para roon hintayin ang araw ng paghuhukom. So malinaw, pag napunta ng HADES o pagdurusa, naghihintay na lang ng paghuhukom. Amen? Samantalang dito sa kanilang doctrines, pwede pang mapawi yung kanilang kasalanan at mapunta sa langit. Diba? Sabi dito, ulitin natin ang kanilang doktrina. Isang lugar o estado ng pagdurusa na tinitirhan ng mga kaluluwa ng mga makasalanan na nag-aalis ng kanilang mga kasalanan bago pumunta ng langit. So, ibig sabihin ng kanilang purgatorio o pagdurusa, pwede pang makaalis doon at makapunta ng langit. Eh, anong ginagawa nila? Parang ganito. Ano, kung babalikan natin, kasi ganyan ang ginagawa ng mga iglesia o doktrina ng Katoliko, malilinlang kayo talaga. Lilinlangin kayo sa pamagitan ng matatamis na salita para kwartahan kayo. Di ba't ipinapanalangin ang mga namatay, sabi nila napunta ng impyerno, pag malaki ang iyong bigay, o di ba, para makaahon sila sa Purgatorio. Muli natin basahin itong ikalawang Pedro 2:3. Dahil sa kasakiman nila, lilinlangin nila kayo sa pamamagitan ng matatamis na salita para kwartahan kayo. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at malapit na silang lipulin. Amen? So, kailangan maunawaan niyo ang mga bagay na yan. Purgatorio, kapag ganyan ang ginagawa, kinakwartahan kayo, pinapanalangin para makaahon. Yung pala yung mga ganong tao ay nakahanda na para sila lipulin. Amen? Tuloy pa natin yung verse 4. Kahit yung mga anghel ay hindi kinaawaan ng Diyos na nagkasala. Sa halip, itinapon sila sa malalim na madilim na hukay para roon hintayin ang araw ng paghuhukom. Meaning, itong binasa natin, yung lugar ng Hades ng pagdurusa na napunta yung lalaking mayaman, wala nang chance na makaalis doon. Nakita po ninyo? Kaya sinasabi ni Abraham, puntahan natin yung verse 25. Datapwat sinabi ni Abraham, anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay. At si Lazaro, gayon ding paraan ay masamang bagay. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rini at ikaw ay nasa kahirapan. Ibig sabihin po sa ganyang bagay ay naghihirap na doon ang kanyang kaluluwa. So wala nang bagay na mapatawad yung kanyang kasalanan. Bakit? Kung itutuloy natin sa verse 26 sa isang salin, basahin natin. Bukod dito, may isang malaking banging inilagay sa pagitan natin upang ang mga nagnanais tumawid buhat dito patungo sa inyo ay hindi maaari at wala ring makakatuwid mula riyan patungo sa amin. So malinaw, wala nang alisan kung saan ka napunta, sa Hades ng pagdurusa o do sa lugar ni Abraham at ni Lazaro na kung saan inaaliw ang kanilang kaluluwa. Kaya nga po, tulad ng mga anghel na nagdurusa, ano, ayan po, yan ay naghihintay na lang po ng paghuhukom. Ibig sabihin, sama-sama diyan yung mga taong makasalanan, wala nang pag-asa. Pero doon sa purgatorio, may pag-asa daw. Eh, doktrina yun ng Katoliko. Hindi doktrina yun ng ating Panginoon Kristo. Ano ang mangyayari sa kanila paghihintay ng paghuhukom? Kaya pagdating ng paghuhukom, ito ang mangyayari. Basahin natin sa Apocalypse chapter 20 verse 14.
Ang kamatayan at ang HADES ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Kung itutuloy pa natin, at ang sinumang hindi natagpuang nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. So malinaw po. Kaya lahat ng napunta ng HADES, kahit ipanalangin mo, hindi na yun makakaalis doon. Dedirekta na sila doon sa lawang apoy, yun po ang tinatawag na ikalawang kamatayan. Bakit? May babasahin pa tayo sa verse 10. At ang dyablo na dumaya sa kanila ay inihagis sa lawa ng apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng mga halimaw at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman. So meaning, yung pagdurusa kasama na rin pala doon ng dyablo. Pati yung mga anghel na nabanggit natin doon sa 2 Peter 2:4, na kung saan yung mga anghel na nagkasala din sa Panginoon, sama-sama doon. Kaya doon sa lugar ni na Abraham, ano po, ay wala dong anghel. Kaya yung dalawang lugar na yon, yung lugar ng HADES at yung lugar ng SHEOL, sina Abraham ay naroon dahil pwede pa silang iahon, buhayin muli. Di ba? Kasi po yung lugar ng HADES, hindi na sila iaahon doon, direkta na yung sa lawang apoy. At doon rin isasama yung dyablo at mga anghel na nagkasala. So malinaw po. Ganito po yan para malaman natin. Yung sinasabi po ni Propeta Samuel, para malaman natin yung napunta ng SHEOL ay magkaroon ng pag-asa na iahon yung mga napunta sa SHEOL. Basahin po natin dito sa unang Samuel chapter 2 verse 6, ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ay nagbababa sa SHEOL at nag-aahon. So ibig sabihin, pag namatay ang isang tao na sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, ibababa sa SHEOL. Ngayon, sa pagdating ng paghuhukom, bubuhayin uli sila. Ayan, bumubuhay at iaahon. So yung SHEOL na tinatawag, maaari doon napunta yung mga lahat ng gumawa ng mabuti at sumunod sa pamaraan ng Diyos, at yung mga mananampalataya kay Kristo, iaahon din po dyan sa SHEOL para tanggapin nila yung buhay na walang hanggan. Di ba sinasabi naman ito ni Juan sa Chapter 5 verse 28 ng Juan, basahin natin. Huwag ninyong ipagtaka ito sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nasa libingan ay makaririnig ng kanyang tinig. At magsisilabas ang mga gumawa ng mabuti tungo sa pagkabuhay sa buhay. At ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Basahin natin sa isang salin. Balikan natin yung 28. Huwag kayong magtaka tungkol dito dahil darating ang panahon na maririnig ng lahat ng patay ang aking salita. At babangon sila mula sa kanilang libingan. Ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan, at ang mga gumawa ng masama ay parurusahan. Mayroon pong paghatol yung gumawa ng masama. Amen? Parurusahan na. Kaya mapupunta na agad ng HADES yun. Hindi katulad ng doktrina ng purgatorio ay may chance pang maligtas. Kaya nalilinlang lang po ang mga tao dahil ang layo po sa katwiran ng Diyos na mababasa natin sa kasulatan. Ito po, malinaw. Yung gumawa ng mabuti, ibig sabihin sumusunod sa paraan at utos ng Diyos at mananampalataya kay Kristo at sa Ama, yun po'y may buhay na walang hanggan. Yung gumawa ng kasamaan, napupunta na agad yun sa HADES, diretso na yun sa ikalawang kamatayan pagdating po ng paghuhukom. Sana po naliwanagan po ang inyong katanungan sa mga nagtatanong po sa inyo, lalo na po kay Elena at dito sa ating pangalawang nagtatanong at marami pa sa mga ganitong hindi nakakaunawa at marami pong nagtanong patungkol po sa purgatorio, ito na po yung sagot natin. Ano po? Doktrina ng Katolika na kung saan ang purgatorio, pwede pang iahon. Yung lugar kasi ng purgatorio, pagdurusa. Pero sa banal na kasulatan, pag sinabing pagdurusa, HADES, wala na pong pag-ahon doon. Naghihintay na lang sila ng paghuhukom. Amen? At salamat kung kayo po'y nakaunawa. Kailangan nating gumawa ng mabuti, sumampalataya, sumunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos nang hindi tayo maparusahan ng Diyos. Ang kagandahan, kapag ginagawa natin yung kanyang kalooban, bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Please like and subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.